Right. So may pahabol tayong pasyente rito, mga kaibigan. Epson L3210. Tinanggal ko na yung side cover niya. <clears throat> Ang problema dito, hindi daw nagto-turn on. So sabi ni client, no power. School owned to. Testingin natin kung totoo bang no power siya. Tamo? Tamo? Wonder. Ano yan? No power ba? Ay, nako. Okay naman, mga kaibigan. Okay naman. Minsan talaga may mga clients tayo ano. Minsan talaga may mga clients tayo na <laughs> sobrang dami ko ng mga clients, mga kaibigan, na pumunta dito sa shop na, oh, meron pa yung iba sa atin nagsesend ng video eh, no? Na kesyo, ito oh, ayaw makakain ng papel. Tapos biglang nung pumunta dito sa shop, okay naman. Tapos ngayon na naman, <laughs> sabi ni client, no power. Yun ang sabi nila eh, no power, mga kaibigan. Dito one click na naman. Ano, para may ano ba? May magic ba ang shop? Kapag repair shop, takot na takot yung ano, yung parang mga device. Dalawang client ko today na nangungulit sa akin patungkol sa issues ng kanilang mga laptop. No? Isang laptop at isang printer. Yung isa hindi makakain ng papel. Pero nung pumunta dito, oh, umabot ng 50 pages yung pinagtestingan namin. Tapos yung isa naman sa laptop ata yun. Nag-message na merong problema. Pagdating dito, wala naman. Kaya yun, nainis na naman. Ayaw lumabas ng problema, paano ba to? Parang <laughs> ganun. Tapos sasabihin nila later on, pag nakatalikod kami, ayaw na naman. Well, parang ganun talaga sa mga repair shop siguro, mga kaibigan. Minsan may magic ang mga technician.